Mga kagilas, ito yung pabo nating ano, original, no? Yan, tinali na natin. Papatabain natin ng husto yan, bebenta na natin. Meron tayong bago rito, oh. Ito. Ayan. Bagong breeder natin yan. Galing sa sponsor. Paparamihin natin. Kung mapapansin niyo po, hinati ko to. Merong net sa gitna. Ayan. Bale, yung gagawin natin eh, ilalabas na natin yung mga itik. Ayan. Hindi po pwedeng magkasama yung itik sa kabibi. Talo po sa kainan. Papayat po yung pabo. Grabe po kumain yung itik. Parang baboy magsikain. Ayan. Pagsasama-samahin po natin yung mga pabo. Lilipat natin. Isa natin dito, naglilimlim to eh. Yung unang papisa natin, dalawa lang yung napisa. Bawi tayo sa susunod. Yan ang mga itik, napakalakas magsikain yan. Ilalabas na natin yan. Yung bago natin, no? Trio yan, no? Ang laki ho ng barako niyan. Baka kung merong gusto sa inyo ng barako natin, ano, no? Bebenta na natin yun. Malaki ho yun, mga 5 kilo siguro mahigit. Bale, iangat natin dito para itataboy na lang natin.
Yan. Nasa labas na silang lahat. Di ba rin sama-sama na yung mga manok saka itik, bibi. Wag lang po yung pabo. Hindi po sila makaporma ng kain sa ano eh. Sa mga bibi, saka sa mga manok. May natira pang isa oh. Andiyan na kayo ah. Yan. Dito po, dito naman natin lalagay mga pabo natin. Yan. Puro pabo lang oh.
Sali ako! Oo, sali ka. Lahat kayo sali, no?
Napakalaki nito.
Michael! Anong gawa mo dyan? Vlog ka? Tito Michael! Anong gawa mo sa vlog mo? Anong gawa mo sa vlog mo? Tita. Tito Michael. Vlog yan, di ba? Tito Michael! Tito Michael! Di ba vlog yan?
Yan.
Utusan pa ako ni Mama.
Nahuli na natin lahat. Ayan.
Just, di ba nag ako sa vlog?
Bali tatlong babae ho yan. Isang barako. Ay, apat pala yung isa naglilimlim dito.
Dito isa nating inahin. Yan. Naglilimlim na yan. Dito lang kayo ha. Yan. Malawak ho yan. Dito tayo magpaparami ng pabo. Yan. Sama-sama na sila dyan. Ako, abangan nyo ito mga kagilas, paparamihin natin to, no? Marami kasi nagre-request natin ng pabo eh. Gustong bumili. Napakasarap po sa lechon yan. Hindi pa tayo pwede magbenta kasi puro ano yan, papalahian muna natin. Apat na hong inahin yan. Mabilis na tayo makapagparami. Ito na yung mga, ang lalaki ho niyan, bitik yan, no? Itik yung tatay, bibi yung nanay. Ayan po yung labas, ang lalaki. Napakalakas hong kumain, hindi pwedeng isama sa pabo. Hindi ho mabubusog yung pabo. Talo ho sa kainan. Parang baboy kumain niya. <laughs> Mga bitik. Ayan. Mabubusog na kayo dyan, ha. Malumanay ho sila kumain, eh. Oh. Bagal tumuka. Kaya pag may kasama hong bitik, eh, wala. Hindi ho mabubusog. Kailangan nakabukod talaga yung mga pabo. Ang laki ho niyang barako na yan. Oh. Pinalitan na natin yung dati nating ano, barako. Malaki din naman tong dati natin barako. Yan. Kaya lang mas malaki ho yung bago. Siyempre, mas gusto natin yung mas malaki. Yan. Bebenta ko na ho yan kung sino may gusto, no? Yan. Ang laki ho niyan.
PM nyo lang ako kung gusto nyo ha. Patatabain ko pa yan. Dito lang po yan sa Gilalas Compound, no? <laughs> Munting manukan. Libangan lang po natin yan.